Narito ang buod ng aklat na may pamagat na The Richest Man in Babylon ni George Clason. Sa panimula. Ano ang nasa loob nito para sa akin? Alamin kung paano ka magiging maswerte. Noong unang panahon sa sinaunang Babylon, ay may isang napakayamang tao na nagngangalang Arkad. Sa katunayan, siya ang pinakamayamang tao sa lupain. Nang makita ito, nilapitan siya ng dalawa sa mga kaibigan niya noong bata pa siya para tanungin kung paano siya naging napakayaman samantalang sila ay nagsumikap at halos hindi pa nakakakain ng kanilang mga pamilya. Napangiti si Arkad at sinabi sa kanila na kapalit ng kanyang paglilingkod bilang isang eskriba ay minsan na siyang sinabihan ng sikreto ng kayamanan ng isa pang mayaman. Ang sikreto ay, ang isang bahagi ng lahat ng iyong kinikita ay sa iyo na panatilihin. Sa madaling salita, hindi mo dapat gugulin ang lahat ng kinikita mo, bagkus ay i-invest mo ito, at i-invest ito ng matalino. Ito ang ginawa ni Arkad upang makapagsimula. Nag-ipon siya ng sapat na pera upang ipahiram sa isang gumagawa ng kalasag, na pagkatapos ay nagbabayad ng interes sa utang, kaya lumaki ang yaman ni Arkad. Ang pinakamayamang tao sa Babylon ay binubuo ng mga talinghaga tulad nito, at sa mga blink na ito ay makikita mo ang payo na maaaring makuha mula sa mga ito na isinalin sa isang modernong setting ng panahon. Mababasa mo rin ang tungkol sa kung bakit hindi ka dapat magpahiram ng pera sa isang magtotroso maliban kung ito ay para sa isang negosyo sa pagputol ng puno. Sa wakas, matutuklasan mo kung bakit ang swerte ay isang bagay lamang ng pagsusumikap. Pangunahing ideya isa. Ang sikreto sa pagbuo ng kayamanan ay ang mag-ipon at mamuhunan ng matalino. Naisip mo na ba kung bakit ang ilang mga tao ay mas mahusay sa pagkuha ng kayamanan kaysa sa iba? Dahil ba sila ay matipid at pinapasok ang bawat sentimo na kanilang iniipon sa kanilang kutson, habang ang iba ay nilulustay ang kanilang kinikita sa lahat ng uri ng mga trinket? Sa katunayan, ang sikreto ng pagiging mayaman ay nasa pagitan ng dalawang sukdulang ito. Upang yumaman, hindi ka lamang dapat mag-imbak ng pera, ngunit alam mo rin kung paano ito gamitin ng matalino. Siyempre, ang unang bagay na dapat mong gawin ay mag-ipon ng pera. Malinaw na nangangahulugan ito na hindi mo maaaring gastusin ang lahat ng iyong kinikita, at sa makatuwid ay dapat na mabuhay ng bahagya sa iyong kinikita. Marahil ay maaari mong, halimbawa, bawasan ang maliliit na karangyaan sa buhay, tulad ng city weekend sa Paris na pinlano mo, o ang tinahi na luxury toilet paper na binili mo. Ang mga regular na bagay ay matatapos din ang trabaho. Ngunit ang pag-iipon ng pera sa ganitong paraan ay hindi sapat para yumaman ka. Kailangan mo ring maghanap ng mga pagkakataon sa pamumuhunan. Ito ay dahil ang pera sa iyong kutson ay hindi tataas ang halaga.
Kahit na ang paglalagay nito sa isang bangko ay bubuo lamang ng napakaliit na interes. Sa halip, kailangan mong i-invest ang iyong mga ipon sa isang bagay na lilikha ng mas maraming kayamanan, tulad ng mga stock, mga bono ng gobyerno, o mga pagsisimula ng pagpopondo. Kung gagawin mo ito ng tama, tataas ang halaga ng iyong ipon ng walang labis na pagsisikap sa iyong bahagi. Sa tuwing gagawa ka ng pamumuhunan, siguraduhin gawin ito ng matalino, ipagkatiwala lamang ang iyong mga ipon sa mga taong marunong gamitin ang mga ito. Halimbawa, hindi mo dapat ibigay sa isang magtotroso ang iyong pera dahil sinabi niyang magtatayo siya ng negosyong pagbili at pagbebenta ng mga diamante. Sa kabilang banda, ang pagbibigay ng iyong pera sa isang hedge fund upang mamuhunan ng matalino ay maaaring magkaroon ng kahulugan, malamang mas alam nila ang market kaysa sayo. Pangunahing ideya 2. Ang sikreto sa pagiging matagumpay sa pananalapi ay palaging aminin kung gaano kaunti ang iyong nalalaman. Itinuturing mo ba ang iyong sarili na isang taong may kaalaman? Matalino kahit na. Kung gayon, ikaw ay nasa para sa isang pagkabigla. Ang tunay na karunungan ay namamalagi sa pag-unawa kung gaano kakaunti ang aktwal mong nalalaman at inamin ito. Itinuring ng sinaunang pilosopo na si Socrates ang kanyang sarili na matalino sa pag-amin, "Alam kong wala akong alam." Dapat ding ilapat ang pilosopiyang ito kapag natututo ka ng mga bagong bagay. Huwag lokohin ang iyong sarili sa pag-iisip na ngayon ay marami kang alam, ngunit sa halip ay huminto sandali upang tumingin sa paligid. Ito ay isang katotohanan ng buhay na ang pagkuha ng bagong kaalaman ay sabay-sabay na nagliliwanag sa higit pang mga lugar ng kamangmangan kung pipiliin nating obserbahan ang mga ito. Halimbawa, kapag natutunan mo ang tungkol sa mga pangunahing batayan ng teorya ng relativity, hindi mo maiwasang makatagpo ang mas komplikado at sopistikadong mga lugar nito na magpapaunawa sa iyo na marami pa ang hindi mo pa naiintindihan. Kung mayroon man, nararamdaman mo na ngayon ang iyong sarili na mas ignorante kaysa dati. Sa kasamaang palad, karamihan sa mga tao ay nabigo upang mapagtanto kung gaano kaliit ang kanilang nalalaman, lalo na sa larangan ng pananalapi. Sa katunayan, ipinakita ng mga pag-aaral na karamihan sa mga nasa hustong gulang ay nahihirapang gumamit ng kahit na mga pangunahing formula sa pananalapi, halimbawa, pagkalkula ng tambalang interes. Ang mas masahol pa, sila rin ay may posibilidad na maniningil ng maaga sa kanilang maliit na base ng kaalaman ng hindi humihinto upang isaalang-alang ang lahat ng mga lugar kung saan sila ay ignorante.
Halimbawa, natutunan ng ilang tao ang mga pangunahing kaalaman sa pamumuhunan sa mga mapanganib na subprime mortgage at naisip nila na sapat na ang kanilang nalalaman upang makamit ang yaman sa pamamagitan ng mga ito, ngunit nabigo ng husto noong 2008 dahil hindi sila nag-pause para matuto pa tungkol sa kanilang pamumuhunan. Nakalimutan nilang magtanong tungkol sa sustainability at riskiness ng instrumento. Kung gagawin mo ang karagdagang hakbang na yon at mag-aral ng pananalapi, maaari mong samantalahin ang kamangmangan ng iba na hindi nag-abala. Ito ay maaaring, halimbawa, makatulong sa iyo na makita ang mga pagkakataon sa pamumuhunan bago ang iba o gumawa ng kapaki-pakinabang na pakikipagkalakalan sa kanila. Pangunahing ideya 3. Mabagal ka lang makakaipon ng kayamanan sa pamamagitan ng pag-aaral, sa pamamagitan ng proseso ng pagsubok at pagkakamali. Maraming tao ang nangangarap na maging mayaman sa isang gabi. Ngunit maliban sa manalo sa lottery, napakaliit ng pagkakataong mangyari ito. Ang pagkakaroon ng kayamanan ay isang mahabang proseso na binubuo ng hindi mabilang na maliliit na hakbang pasulong at kadalasan ay higit pa sa ilang mga pag-urong. Pero bakit ganito? Bakit ang pagkuha ng kayamanan ay tumatagal ng ganoon katagal? Medyo simple dahil ang mundo ay patuloy na nagbabago, lalo na sa pananalapi. Nangangahulugan ito na hindi ka maaaring pumili ng isang diskarte sa pagbuo ng kayamanan, tulad ng pamumuhunan sa isang partikular na stock, at umupo upang panoorin ang pagpasok ng pera. Ang sistema ng pananalapi, at ang buhay mismo, ay napakahindi sigurado, kaya sa lalong madaling panahon isang malaking bagay ang mangyayari. Mangyari, tulad ng pagbagsak ng stock market. Nangangahulugan ito na kailangan mong umangkop sa bagong sitwasyon at matutunan ang tungkol sa mga bagong diskarte sa pagbuo ng kayamanan, pag-eksperimento sa mga ito at malamang na nabigo sa ilan. At tulad ng nahanap mo ang iyong susunod na diskarte sa panalong, isang malaking bagay ang mangyayari muli. Ngunit sa pamamagitan ng prosesong ito ng karanasan at pagbagay ay madaragdagan mo ang iyong pangkalahatang kakayahang mamuhunan ng matalino habang nakakaipon ka ng mas maraming kaalaman. Sa katunayan, ang prosesong ito ng pagsubok at pagkakamali ay kahalintulad sa paraan ng pag-unlad ng siyensya. Ang mga nabigong eksperimento ay maaaring maging kapaki-pakinabang gaya ng mga matagumpay. Kaya't kung gumawa ka ng isang nabigong pamumuhunan sa, halimbawa, mga subprime mortgage, maaari kang matuto ng labis na maaari kang gumawa ng matagumpay na pamumuhunan sa parehong larangan.
Ngunit mag-ingat sa pagkalimot na sa likas na katangian nito, ang pagsubok at pagkakamali ay nagsasangkot ng paggawa ng mga pagkakamali. Nangangahulugan ito na kailangan mong tiyakin na ang mga pagkakamaling ito ay maliit, kaya huwag mamuhunan ng pera na hindi mo kayang mawala sa isang lugar kung saan hindi ka sigurado. Sa susunod na mga blank, mauunawaan mo ang pagkakaiba sa pagitan ng paggawa ng pera at pagkamit ng kayamanan. Pangunahing ideya 4. Huwag lamang magtrabaho para sa pera upang makayanan ang mga bagay na gusto mo ngayon, gumawa ng pangmatagalang pamumuhunan kung saan gumagana ang iyong pera para sa iyo. Ano sa palagay mo ang pagkakaiba sa pagitan ng paggawa ng pera at pagkamit ng kayamanan? Kung ikaw ay tulad ng karamihan sa mga tao, malamang na hindi mo napagtanto na mayroong isa. Ngunit mayroong isang mahalagang pagkakaiba. Ang paggawa ng pera ay naglalarawan ng isang proseso kung saan ka nagtatrabaho para sa pera, ngunit ang pagkamit ng yaman ay nangangahulugan ng pagiging nasa mga kalagayan kung saan gumagana ang pera para sa iyo. Para mas maunawaan ito, isipin na nagtatrabaho ka bilang manager ng isang kumikitang pabrika, at bawat buwan ay nag-uwi ka ng napakagandang sahod. Malinaw na kumikita ka, ngunit nakakamit ka ba ng yaman? Hindi kinakailangan. Para dyan, kailangan mong dumaan sa proseso ng pag-iipon at pag-invest ng ilan sa perang iyon. Halimbawa, kung mag-iipon ka ng bahagi ng iyong kita at i-invest ito sa real estate, makakamit mo ang yaman dahil ang iyong pera ay gagana para sa iyo at hindi sa kabaligtaran. Ang paggawa ng pera ay kadalasang ginagawa upang makamit ang panandaliang tagumpay sa pananalapi. Karaniwan mong pinapahalagahan lamang ang mga bagay na mabibili mo sa susunod na sweldo, habang ang hinaharap ay hindi gaanong nababahala. Ngunit may taglay na panganib sa ganitong uri ng pag-iisip. Paano kung hindi na dumating ang susunod na sweldo? Ang pagkamit ng kayamanan, sa kabilang banda, ay nagsasangkot ng mga pangmatagalang layunin. Halimbawa, ang real estate na binili mo ay hindi magdadala sa iyo ng agarang kayamanan. Sa halip, kailangan mo munang bayaran ang puhunan o hintaying tumaas ang halaga nito. Maaaring tumagal ito ng ilang sandali, ngunit kapag nagsimula ng magbayad ang pamumuhunan, malamang na patuloy itong gawin hangga't pagmamay-ari mo ito. Ang ganitong uri ng pangmatagalang pagpaplano ay maaaring makatulong sa pagbibigay ng seguridad para sa mga hindi inaasahang kaganapan tulad ng pagkawala ng iyong trabaho. Pangunahing ideya 5. Ang paggawa ng mga pamumuhunan na binabayaran ng interes ay maaaring maging lubhang kapaki-pakinabang. Kapag humiram ka ng pera, halimbawa, sa pamamagitan ng pagkuha ng student loan, malamang na kailangan mong magbayad ng interes dito.
Sa kabaligtaran, kapag nagpahiram ka ng pera sa isang tao, maaari mong asahan na magbabayad sila ng interes para dito, at ito ay isa sa mga pangunahing paraan kung saan ang mga may pera ay maaaring makakuha ng higit na kayamanan. Upang maunawaan kung bakit ang pagbabayad ng interes ay isang katotohanan ng buhay, dapat mo munang maunawaan na ang pera ay isang mapagkukunan tulad ng mga empleyado o hilaw na materyales. Isipin na gusto mong magsimula ng pabrika. Ano nang kailangan mo? Naturally, kailangan mo ng mga hilaw na materyales upang lumikha ng iyong mga produkto at ang lakas ng tao upang gawin ang mga ito. Natural, kailangan mong magbayad para sa mga mapagkukunang ito. Ngunit kailangan mo rin ng kapital, pera para sa pagtatayo ng pabrika. Sa ganitong kahulugan, ang kapital ay isang mapagkukunan tulad ng iba, at dahil dito ay dapat bayaran. Upang maakit ang mga empleyado kailangan mong mag-alok ng sweldo, at sa parehong paraan, upang maakit ang kapital kailangan mong mag-alok sa mga mamumuhunan ng isang bagay, interes. Bilang isang mamumuhunan, ang interes ay isang kaakit-akit na paraan ng pagbuo ng yaman dahil sa likas na katangian nito, maaari mong mapataas ang iyong mga kita sa interes sa paglipas ng panahon dahil kikita ka rin ng interes sa itaas ng interes. Halimbawa, isipin na nag-i-invest ka ng US dollars 100,000 sa isang bagong negosyo at sa takdang petsa ay binabayaran ka ng may-ari ng orihinal na halaga kasama ang 10% interes na nagkakahalaga ng US dollars 110,000. Pagkatapos ay magpasya kang i-invest muli ang buong halaga sa isa pang negosyo na may parehong mga tuntunin. Sa pagkakataong ito, kapag nabawi mo ang kabuuan at 10% interes, makakatanggap ka ng US dollars 121,000, tumaas ang iyong mga kita sa interes. Maaari mong ipagpatuloy ang prosesong ito ng walang katapusan, palaging kumikita ng higit at higit na interes. Tulad ng nakikita mo, ang iyong pera ay hindi lamang gumagana ng walang pagod para sa iyo, ito rin ay nagiging mas epektibo sa kung ano ang ginagawa nito sa paglipas ng panahon. Susunod na matutuklasan mo kung paano nauugnay ang swerte at pagsusumikap. Pangunahing ideya, 6. Ang pagkakataon ay pinagmumulan ng swerte na hindi katulad ng pagkakataon, ay maaaring itulak na mangyari ng mas madalas. Paano mo tutukuyin ang swerte? Maraming mga tao ang nag-iisip na ang swerte ay bumubuo ng random, serendipitous na mga kaganapan. Ngunit ito ba ay talagang palaging tumpak? Sabihin na naglalaro ka sa isang tennis tournament.
Nag-ensayo ka ng husto sa loob ng maraming buwan at naghanda ng husto. Sa huli, panalo ka sa final sa pamamagitan ng pag-clip sa tuktok ng net para tumalbog ang bola na hindi maaabot ng iyong kalaban. Ito ba ay dalisay, nagkataon na swerte? Siyempre hindi, nakuha mo ang swerteng iyon sa pamamagitan ng iyong hard practice. Kapag pinag-uusapan ng mga tao ang tungkol sa random na swerte, talagang pinag-uusapan nila ang tungkol sa pagkakataon. Ang pagkakataon ay nagpapahiwatig ng isang bagay na random at hindi naimpluwensyahan na nangyayari, tulad ng pagpanalo sa lottery o tinamaan ng kidlat. Ang aktwal na swerte ay kailangang makilala sa pagkakataon, dahil ang swerte ay hindi tunay na random. Sa halip, ang mga tao ay nagsusumikap para dito at kumikita nito. Kaya paano mo magagawang gawin ang iyong sarili na mas maswerte? Sa pamamagitan lamang ng pagiging patuloy na naghahanap ng mga pagkakataon upang madagdagan ang iyong kayamanan. Halimbawa, isipin ang isang negosyante na interesado sa teknolohiya ng consumer, at sa makatuwid ay gumugugol ng oras araw-araw sa pagbabasa ng mga ulat ng trend, pagsusuri sa pandaigdigang sitwasyon sa pananalapi at pakikipag-ugnayan sa mga inovator sa kanyang network. Isang araw, nabasa niya na ang mga 3D na telebisyon ay inaasahang magiging pinakabagong trend, at sa paglaon ng araw ding iyon ay narinig niya ang isang inventor sa kanyang network na nakatuklas ng paraan para sa paggawa ng mga 3D na telebisyon sa kalahati ng karaniwang presyo. Natural na sinasamantala niya ang pagkakataon at nagsimulang gumawa ng mga telebisyon, naging napakatagumpay. Malinaw na ang kanyang pagsusumikap, pagbabantay at pagpayag na samantalahin ang pagkakataon ang nagbunga ng stroke ng swerte. Pangunahing ideya 7. Magsumikap upang makita ang mga pagkakataon at sakupin ang mga ito ng walang pagpapaliban. Marahil alam mo ang motto ng Boy Scouts, maghanda. Upang makahanap ng mga bagong pagkakataon, upang madagdagan ang iyong kayamanan, dapat mo ring sundin ito. Sa nakaraang blink, nakita mo kung paano ang paghahanap at pagsamantala ng mga pagkakataon ay maaaring magbunga ng swerte, ngunit ang kabilang panig ng barya ay ang pagpapaalam sa mga pagkakataon na dumaan sa iyong mga daliri ay nagbubunga ng malas, hindi nasagot na mga pagkakataon at kung mayroon lang sana ako mga kwento. Kaya bakit kinalimutan ng mga tao ang mga pagkakataon? Masyadong madalas ito ay dahil sila ay nagpapaliban. Halimbawa, kung ang negosyante sa nakaraang blink ay nagpasya na huwag mamuhunan sa bagong 3D na teknolohiya sa telebisyon at sa halip ay hinintay itong patunayan ng maayos at maging mas matatag, tiyak na nakahanap ang inventor ng ibang mamumuhunan sa kanilang produkto.
Hindi ka makapaghintay para sa mga pagkakataon na ibigay sa iyo sa isang pilak na pinggan, kailangan mong maging maagap at sakupin ang mga ito o ikaw ay makaligtaan. Kung gusto mong palakihin ang daloy ng mga oportunidad na nakikita mo, kailangan mo lang magsumikap. Pag-aralan at imbestigahan ang mga lugar kung saan ka interesado at bumuo ng isang network para mas mahusay mong makita at pahalagahan ang mga pagkakataon kapag dumating na ang mga ito. Tandaan, kahit na ang mga ginintuang pagkakataon ay talagang bihira, kahit na nagsusumikap ka. Nangangahulugan ito na maaaring kailanganin mong maghintay ng ilang sandali, at maaari itong makapanghina ng loob dahil tila ang iyong pagsusumikap ay hindi nagbubunga ng anumang mga resulta. Ngunit ang iyong pagtitiis ay magbubunga sa kalaunan kapag ang isang pagkakataon ay naging maliwanag. Halimbawa, isipin ang isang negosyante na nag-imbento ng radyo na hindi nangangailangan ng kuryente. Nagsusumikap siyang maperpekto ang kanyang produkto at pagkatapos ay ikot ito sa mga mamumuhunan. Sa loob ng isang taon, tinatanggihan ito ng bawat potensyal na mamumuhunan na nagsasabing, "Sino ang nakikinig sa radyo ngayon?" Bagamat nabigo, pinananatili niya ito, hanggang sa isang araw ay napagtanto ng isang mamumuhunan na ang produkto ay perpekto para sa mga umuunlad na bansa na may mahinang grids ng kuryente. Ang produkto sa kalaunan ay naging isang mahusay na tagumpay, ang kanyang pasensya ay nagbunga. Sa huling blink, matutuklasan mo kung anong mga aksyon ang humahantong sa pagkasira ng pananalapi at kung paano maiiwasan ang mga ito. Pangunahing Ideya 8. Gumawa ng mga makatwirang pagpipilian tungkol sa iyong mga gastos at huwag kumuha ng utang. Naisip mo na ba kung paano napupunta ang ilang tao sa pagkasira ng pananalapi? Kadalasan ito ay dahil lamang sa gumawa sila ng hindi makatwiran na mga desisyon sa pananalapi. Kaya paano mo maiiwasan ito? Una sa lahat, kailangan mong gawin ang lahat ng mga desisyon tungkol sa mga gastos at gastos gamit ang isang makatotohanang pagtatasa ng iyong mga personal na pangangailangan at iyong mga kalagayang pinansyal. Halimbawa, sabihin na gusto mo ng isang bagong marangya na kotse. Hindi mo talaga ito kailangan at ang pagbili nito ay mangangailangan ng pagkuha ng isang malaking pautang sa mga hindi ka nais-nais na termino. Malinaw na hindi mo dapat makuha ito, ngunit sabihin nating gagawin mo pa rin. Ngayon ay ginagamit mo na ang karamihan sa iyong kita upang bayaran ang interes, at sa huli ay dumating ka sa punto kung kailan mo dapat bayaran ang aktwal na utang. Hindi mo ito kayang bayaran, kaya kumuha ka ng isa pang pautang para lamang mabayaran ang isang ito. Katulad na napunta ka sa utang na loob at nagkaroon ng mas mahusay na pag-asa na ang flash car ay komportable din na matulog.
Sa katunayan, ang pagkuha ng utang sa pangkalahatan ay isang masamang ideya dahil hindi ka makakapag-ipon ng pera upang mamuhunan at makaipon ng kayamanan. Sa halip, gagastusin mo ang iyong kita sa pagbabayad ng utang. Marahil medyo nakakagulat, maaari rin itong maging masama para sa mga nagpapautang dahil inaalis nito ang mga may utang ng pagkakataon na madagdagan ang kanilang kayamanan. Dahil dito, hindi sila matatag sa pananalapi na maaaring humantong sa kanilang ganap na hindi pagbabayad sa utang, ang pinakamasamang bangungot ng bawat pinagkakautangan. Halimbawa, sa kamakailang krisis sa Eurozone, malaki ang utang na loob ng Greece sa European Central Bank. Ang bansa ay kailangang magbayad sa utang na yon, kaya hindi ito maaaring mamuhunan sa mga lugar tulad ng mga paaralan, infrastruktura, transportasyon, at iba pa, na magiging kapaki-pakinabang para sa ekonomiya sa mahabang panahon. Kung wala ang mga pamumuhunan na ito, hindi kailanman makakamit ng bansa ang kayamanan upang mabayaran ng buo ang mga utang. Ito ay maaaring humantong sa mga default na mag-iiwan sa parehong partido na mas malala. Kaya sa ilang mga kaso, maaaring maging matalino para sa mga nagpapautang na suspindihin ang mga pagbabayad sa utang upang hayaan ang kanilang mga may utang na makabangon muli. Pangwakas na buod. Ang pangunahing mensahe sa aklat na ito. Ang sikreto sa pagiging mayaman ay ang pamumuhay ng mas mababa sa iyong makakaya upang makaipon ng pera at ang pamumuhunan ng bahagi nito sa paraang nagdudulot ng interes para sa iyo. Dapat mo ring maunawaan na maaari kang makakuha ng iyong sarili ng swerte sa pamamagitan ng pagsusumikap at pagsamantala ng mga pagkakataon ng buong tapang. Naaksyonan na payo. Mabuhay sa ilalim ng iyong kinikita. Huwag kailanman mangungutang upang makabili ng ilang mamahaling bagay dahil kapag nakita mo ang iyong sarili sa gayong hindi kinakailangang utang, napakahirap na makawala dito. Kung talagang gusto mo ang bagay na pinag-uusapan, ngunit hindi mo ito kayang bayaran, mag-ipon para mabili ito. Mamuhunan ng bahagi ng iyong kinikita ng matalino. Ano man ang kinikita mo, palaging tiyaking hindi mo gagastusin ang lahat ng ito sa mga bagay na gusto mo. I-save ang bahagi nito at i-invest ito sa, halimbawa, mga stock o mga bono, dahil sa ganitong paraan magsisimulang magtrabaho ang pera para sa iyo, kikita ka ng interes. Gayunpaman, siguraduhin gawin ang pamumuhunan na ito ng matalino. Huwag magtiwala sa isang baguhan o isang baguhan sa iyong pinaghirapang ipon. Gaano man kaakit-akit ang isang pagkakataon, kung ang taong pinagkakatiwalaan mo ng iyong pera ay walang karanasan sa larangan, malamang na sila ay mabibigo. Sa makatuwid dapat ka lamang mamuhunan sa mga taong napatunayang alam nila ang kanilang ginagawa. Please subscribe. Maraming salamat po.